Alam niyo ba na bukod kay Arnel Pineda na lead vocalist ngayon ng international band na The Journey, isa pang kababayan natin ang miyembro din pala ng sikat na bandang Guns N' Roses na malamang ay marami sa atin ang umiidolo magpasa hanggang ngayon. Ang kanilang miyembro na ating kababayan ay si Melissa Reese, kahit pa marami sa mga tagahanga ng banda ang hindi pabor sa pagkuha ng babaeng miyembro na ipapasok sa banda. Dahil sa kasikatan ng bandang ito noong mga mid-eighties, sa unang dalawang album pa lamang na kanilang inilabas, nakabenta na agad sila ng nasa apatnapung milyong kopya sa buong mundo, kaya maituturing na sila ang pinakatanyag na banda sa pagpasok ng dekada nobenta. Sino ang mag-aakala na ang ipinapanganak pa lamang na sanggol noong kasagsagan ng kasikatan ng banda ay magiging miyembro pala nila sa hinaharap? Ipinanganak si Melissa na isang half Filipina, half American noong taong nineteen ninety at makalipas ang dalawamput anim na taon ay naging miyembro ng Guns N' Roses. Hindi din makapaniwala si Melissa na magiging parte siya ng isa sa mga pinakamatagumpay at pinakasumikat na banda sa kasaysayan. Ngayon na medyo nagkakaedad na ang mga miyembro ng banda at nag-iba na ang timbre ng boses ni Axl Rose, ano na nga bang nangyari sa kanila lalo na sa natatangi nilang babaeng miyembro na nagkataong kababayan natin? Sino nga ba si Melissa Reese at paano siyang naging bahagi ng naturang banda? Si Melissa Reese ay pinanganak sa Seattle, Washington ng bansang Estados Unidos noong March one, nineteen ninety. Bunso siya sa tatlong magkakapatid at ang kanilang ina ay mula sa Camalig, Albay, habang ang kanyang ama ay isang sundalong Amerikano na nakabase dati sa Clark Air Base sa Pampanga noong panahon ng Vietnam War. Ayon kay Melissa, hindi umano ganoon kaganda ang buhay ng kanyang mga magulang noong magsimula ang mga ito na magsama sa Amerika. Pero noong mga panahon na isinilang na siya ay maayos na ang kanilang buhay at nagmamay-ari na rin ang mga ito ngayon ng sarili nilang kumpanya. Doon na rin lumaki si Melissa kasama ang kanyang mga lolo at lola mula sa kanyang ina. Ayon kay Melissa sa isang interview noon, lolo at lola umano nila ang nagpakilala sa kanila sa musika. Apat na taong gulang pa lamang si Melissa ay nakitaan na siya ng senyales ng pagiging mang-aawit. Sinuportahan naman siya ng kanyang mga magulang kaya din mas lalo pang nahasa si Melissa. Isinali ito sa mga choir at isinama sa iba't ibang mga singing competition na kung saan mas lalo pa nitong pinalawak ang karanasan ni Melissa sa pagkanta. Sa edad lamang nito na labing dalawang taong gulang ay nakakagawa na si Melissa ng sarili niyang kanta. Sa kanyang edad naman labing tatlong taong gulang ay ipinakilala siya ng kanyang kapatid kay Tom Wedlock na sa mga hindi nakakaalam, si Tom ang sumulat ng awiting Take My Breath Away. Nagkataon din noon na naghanap si Tom ng batang singer at agad na nagustuhan si Melissa.
Mula noon ay nagsimula na silang mag-record ng kanilang mga kanta na ayon kay Melissa ay maituturing niyang kanyang pinakaunang demo. Sa mga edad din na iyon ay nagsimula na din si Melissa na pag-aralan ang mga ginagawa nila sa loob ng studio. Dahil na din sa ayaw ni Melissa na basta na lamang singer, kundi gusto din niyang mapag-aralan ang technical side ng kanyang karera. Hanggang sa ipinakilala siya sa maituturing na pinakauna niyang manager na nagbigay sa kanya ng mga ideya na pasukin na rin niya ang pagiging isang songwriter at producer. Noong matapos si Melissa ng kanyang high school ay muli itong nag-aral para malaman pa ng mas malalim ang kasaysayan at kaalaman sa musika, subalit hindi na niya ito natapos dahil mas inuna niya noon ang pagpapakilala niya sa kanyang sarili sa mundo ng musika. Sa mundo ng musika. Gumawa siya ng sarili niyang studio sa apartment na kanilang tinutuluyan kasama ang kanyang kasintahan at nagsimula na itong mag-record ng mga sarili niyang kanta at sinabayan niya ng kanyang pagtatrabaho. Subalit magbabago pala ang lahat noong taong two thousand six na makilala ni Melissa si Brian Mancia o Brain, na sa panahon na iyon ay kakaalis lamang sa bandang Guns N' Roses kung saan naging drummer siya ng banda mula taong two thousand hanggang two thousand six. Nag-click agad ang chemistry ng dalawa at agad na nakapaglabas ng isang extended album na may pangalang Lisa noong taong two thousand seven na kung saan tatlo sa mga kanta nito ay ginamit sa mga T V shows na Gossip Girl at Keeping Up with the Kardashians. Naranasan na din ni Melissa na makatrabaho si Taylor Swift. Naging sunod-sunod na din noon ang mga proyekto niya kasama si Brain at mas nakilala sila sa tawag na Brain and Melissa. Hanggang sa kunin na rin sila ng Sony Music para maglapat ng musika sa isang video game. Mula noon ay nagsunod-sunod na ang kanilang pagsikat. Karamihan sa kanilang kanta ay ginamit sa hindi na mabilang ng mga video games, palabas sa telebisyon at sa pelikula. Nakatrabaho na din ni na Brain at Melissa ang dating lead guitarist ng Guns N' Roses na si Buckethead noong taong twenty ten at nakapag-release ng ilang mga multi-C D sets. Nakabuo din ng dalawa ng stock music album na tinawag nilang Electric Cinema na kasama naman nila noon ang dating rhythm guitarist ng Guns N' Roses na si Paul Tobias. Sa puntong ito, masasabi nating umiikot na sa mga dating miyembro ng Guns N' Roses ang mga proyekto at karera ni Melissa, lalo na at naging kaibigan din ito ang producer ng Chinese Democracy album ng Guns N' Roses na si Karam Costanzo. Ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pagkakagawa nila ng mga remix ng mga kanta ng Guns N' Roses mula sa kanilang album na Chinese Democracy para sa planong paglalabas ng album para sa mga remix na kanta. Noong una, napakasaya na ni Melissa dahil sa hindi siya makapaniwalang nakakatrabaho na niya ang mga ganitong kalalaking personalidad sa larangan ng musika. Pero mas lalo pa siyang hindi makapaniwala nang noong taong twenty sixteen ay tinawagan siya ni Karam para sa umano'y pagkikita nito sa banda dahil nangangailangan umano ito noong mga panahon na iyon ng bagong keyboardist na papalit sa kakaalis lamang noon na keyboardist ng banda na si Chris Pitman.
Kinabahan noon si Melissa dahil sa panibagong hamon para sa kanya. Sinuportahan naman siya ni Brain at sinabing huwag nang palalampasin ang naturang once-in-a-lifetime opportunity. Hindi din naman kasi maitatanggi ang husay ni Melissa sa pagtugtog ng piano kahit pa siya ay dalawampu't anim na taong gulang pa lamang noong mga panahon na iyon. Hindi na din basta-basta ang lawak ng nalalaman ni Melissa pagdating sa iba't ibang aspeto ng musika. Hindi nagtagal ay dinala na si Melissa ni Karam upang makipagkita na sa buong banda. Binigyan siya ng banda ng dalawang linggo para mapag-aralan ang nasa tatlumpu hanggang limampung mga kanta ng Guns N' Roses dahil agad na pala siyang isasama noon sa kanilang Not In This Lifetime Tour. Pinag-aralan ni Melissa hindi na lamang ang mga kanta nila kundi pati ang mga gadgets na ginagamit ng banda sa kanilang mga live performances. Tinrato si Melissa bilang nakababatang kapatid ng banda. Nirespeto siya bilang nag-iisang babae sa kanilang banda. Nagbigay din ng assurance si Axl Rose na poprotektahan niya si Melissa sa kahit na kanino, lalo at ayaw ng mga tagahanga ng banda ang magkaroon sila ng babaeng miyembro. Noong bago pa lamang si Melissa sa banda ay dumaan din ito sa napakaraming mga pangalipusta dahil sa pagiging babae nito sa banda na dumating pa sa puntong nakakatanggap ito ng pagtatangka sa kanyang buhay. Pero hindi ito naging hadlang para kay Melissa at pinatunayan niyang meron din naman siyang ibubuga. Bukod sa pagiging keyboardist ng banda, siya din ang may hawak ng back-end vocal, synthesizer at sub-bass sa kanilang mga tools. Bukod dito ay siya din ang may hawak at kumukontrol sa programming ng lahat ng mga electronic sounds ng banda sa kanilang mga live performances. Si Melissa ang maituturing na nagpakilala sa Guns N' Roses sa mga bagong henerasyon. Bagamat hindi na masyadong nakaka-relate ang mga kabataan ngayon sa mga awitin ng Guns N' Roses, si Melissa ang nagsisilbing tulay upang pakinggan ng bagong henerasyon ang kanilang mga awitin. Kasama na si Melissa sa mga tours ng Guns N' Roses mula taong twenty sixteen hanggang twenty twenty-three. Kasama na ang kanilang pagtatanghal noong taong twenty eighteen dito sa Pilipinas.